So tara na, let's go!
Let's go!
Go! Umulot, walang sako.
Hawakan mo, Ronnie.
Dapat ba?
Mas maganda kung
Ay, there. Wait lang. Cut talaga. Oh, I missed na.
Basura.
I'm 16 years old. Pero puro, wala na ako, puro.
Zero Waste Warrior! So magandang umaga sa inyo lahat. So ngayon, andito tayo, lalakad na papunta tayo doon sa lugar kung saan magmi-meet kami lahat ng aking mga team. Kasi ako, naniwala ako na kailangan <laughs> doon na sila, yung iba. So kailangan kasi pangalagaan natin yung lugar natin kasi sarili nating tinitirhan, kailangan pangalagaan natin, din natin expect na yung ibang tao, <laughs> sila yung pupunta dito para maglinis, di ba? O kaya mag-ayos ng mga kalats. Dati, sumasama ako sa mga ganitong proyekto. Natatandaan ko pa nung ako'y <laughs> bata pa. <laughs> Natatandaan ko pa nung nasa ako noon, 16, mga ganun. So, sumasama na ako sa barangay namin para maglinis sa paligid, sa kalsada. Ang kagandahan kasi nun, no? Of course, mga tinatapon ng basura. So, sa atin basura, pero sa iba, it's a gem. At least may makukuha tayong konti dun sa basura na yun. Di ba, makakabawas siya sa gastusin. So, yun muna. So, katatapos lang namin natin ng program. Ito yung mga kasama ko.
Hare Krishna.
Si Back to Mark, isang village warrior, <laughs> si Ronnie at saka si Back to Romel. So, pupunta na kami ngayon kasi medyo na late kami. 15 minutes na late kami kasi may nag-extend pa yung program ng konti.
Tapos
Pero sana hindi na tawag nito? Naburyong. <laughs> Ano yung naburyong?
Buryong yung kasama.
<laughs> Naburyong.
Nainip, nainip.
Nainip, hindi nainip yung mga kasama namin. So, ano bang kagandahan kapag malinis yung paligid at namulot tayo ng mga basura?
Actually, eco tayo. Kaya kailangan nating maging malinis yung kapaligiran. Basta sa basura yung pera.
Wow! <laughs> Sa'yo, <laughs> ano, bakit maganda mag-segregate ng basura?
Para sa ating kapaligiran, so mas maganda kung mas malinis yan. And siyempre, tulad ng mga plastic, nakakatulong sa atin para magkaroon ng pera.
Wow! Pera agad? <laughs> So ito yung kagrupo natin na ito yung mga kagrupo natin, mga village warrior. Oh, di ba pawis-pawis na sila.
Pawis na pawis na kasi nag-exercise yung.
<laughs> Kumakain na, di ba tayo nag-start?
Ito na.
Kukunin ko ba yung one t-shirt?
Yes, mabu.
Na green? Sige.
Oo pala, every Wednesday.
Sige. So, I think doon na lang tayo sa reception kasi andun yung mga t-shirt. Andun tayo mag-start. Planuhin natin kung anong dapat natin gawin.
Oh, ebidensya. May basura na kinalat dito, oh. Basura ni Mick yan. Oh, kay Mick na.
So dito, mas pinili ko na isa lang yung suot namin para uniform kami at para ma-inspire kami lalo. Para may unity. Green ako. Kasi mga Green Warriors. <laughs> Mga village warriors kami. Ngayong araw na to.
Yan, bas puti.
Walis tingting at dustpan.
Walis tingting at dustpan. At mamumulot lang tayo muna siguro.
Ay, sorry.
Kasi wala pa akong nabiling gamit. So I think bibili tayo.
Muna, pulot.
Oh, mamaya lalabas ako, bibili tayo ng mga gamit.
Ano, di ba may box? Yung pangalawang box, meron doon puti na damit. Oo, ganyan. Pero puro, wala na, puro puti na lang.
Puti kay Romel kasi siya yung boss.
Kunin mo doon.
Pulutin.
Wala na mga green kasi binigay ko na kay ate yun. Kasi pang
So, unang araw namin to, kaya medyo magulo. <laughs> Maingay, magulo. Pero, oh, good yan kasi pag sama-sama lahat ng team namin, talagang ganito kami. But at least, andun yung teamwork.
Magkaharutan,
Diba? One big family kami kasi dito. Wow, big family! Magtutur naman sa amin,
Para project ka na.
Itong susunod na week. Isa, Isa doon.
Nice!
Akala ko ba, Prabhu Mark, pulot lang, but ay kain na.
Oh! <laughs> Sige, sige.
Oh, ito.
Ah, ito.
Anong tanong?
Anong tanong?
Bakit kailangan maging malinis yung paligid natin?
Iwasan ang baha.
Iwas ang baha sa bagay. Sa Manila ngayon, dami baha kasi.
Para ma-maintain natin ang cleanliness.
Para
Ano?
Cleanliness.
Cleanliness.
Maganda sa mga mata ang kapaligiran.
Maganda yung mata.
Para ano, Malinis yung ano, hangin na inaamoy natin.
Maganda sa mata. Oo, pollution.
Pollution.
Good.
Ito, yung tahimik.
Segregation.
Wait lang.
Kaya siya. Mga tawag sa amin, mga <laughs> Ba't may tupad?
Tupad.
Hindi tupad.
Tupad.
So, mga eco
Ano tayo?
village warrior.
Zero waste.
Zero waste warrior o kahit anong klase ng warrior. <laughs> Be the warrior of change, sabi nga nila. Ano yung mission?
Pero may dala basura. Ay, may dala
Ano yung mission natin ngayon?
Mangalakal.
Mamulot na basura. <laughs> Joke.
So yes, mayroon kaming Oplan pulot ngayon. So dito lang sa buong community namin. So titignan namin kung saan areas. So mag-start kami dito sa likuran ng restaurant.
Mamulot kayo, wala kayo sako.
Okay. So tara na, let's go!
Let's go!
What?
Go! Mamulot, walang sako.
Hawakan mo muna kami.
Ako ba?
Hawakan mo kukuha ako trash bag.
Meron ako.
Yun.
Maybe this time, nanay.
Hello! What's up? Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
This is for Eco Village. Now it is ready to make a be, you know.
So ito na. Tig-isa tayong mga trash bag. <laughs> Kailangan mapuno. Ay, sige.
Small lang, small.
Sige, tatlo lang.
Share, share na lang, share, share.
Share, share. Sige, tatlo, tatlo.
Plastic lang ha, mga plastic lang.
So grupo-grupo tayo. Ito grupo ng mga men at saka grupo ng ladies.
Ang pinakamadami, may premyo? Ay, kung sino makadami, titimbangin natin na.
<laughs> So ibubulsa natin muna.
Siya yung mananalo kayo.
So okay. Tara, start na tayo dito sa
Uy, Mark!
Let's go, let's go.
Dito sa banda. Wow, come on. Yun, namumulot na siya, oh.
Actually, meron na tayo nakuha mga mahiwagang bote. Dalawa na.
Dito tayo. Pero pagdating sa school, huwag tayong maingay ha kasi pagdating sa school. Magbulungan lang tayo.
So yun na nga, nakikita nyo naman, lahat kami namumulot na at nag-start namin pero pinili lang namin sa isang maliit lang na part ang pinunta namin.
Ito, Mother Kopi ka! Ayan na! Mother Kopi ka, oh!
Hoy, ang dami niyo.
Pag grupo talaga, ginagawa niyo isang bagay, mas madali. And syempre, mas nag-enjoy lahat. Yung memory namin ng mga bata kami, sumasama kami sa mga proyekto ng mga sa barangay, namumulot ng mga basura, nagwawalis sa mga kalsada. Malaking tulong na to sa community namin. So doon namin na-realize na di mo kailangan ng napakakomplikadong buhay. No? Kahit simpleng buhay lang, basta masaya, sama-sama lahat, okay na.
May ebidensya tayo. May kumakain ng mooncake, hindi nagbibigay.
Nakakatuwang tingnan kasi sa ganitong bagay pala, simpleng pagpulot lang, simpleng pagtulong mo o serbisyo mo sa community mo, eh nagdudulot na siya ng matinding kasiyahan sa puso mo. Mga di mo kailangan ng mga kahit anumang mga bagay sa paligid mo, di mo kailangan ng kung ano-ano. Sama-sama lang. Tapos, isa lang yung ginagawa nyo. Madaling gawin lahat. Masaya lahat. Okay na yun.
Grabe oh. Ang dami.
Naku, ayan na, nakita na nila yung buko. Yan, magsisi kainan ng mga yan.
I-enhance namin yung waste management para sa ganun. Hindi na kailangan magsunog kasi nakakasira yan sa kalikasan. Wow, kalikasan. Likod pa lang nito ang dami ng <laughs> basura. So, I think may part 2 to. <laughs> Merienda muna tayo.
Sa sobrang pagod nila, kinayan ko muna sila magmerienda.
So, napagod kami.
<laughs> Kailangan magmerienda.
Magmerienda muna kami. Fresh from the coconut tree. Yun, di ba?
Nagugus ako.
<laughs> Sorry naman. So, yun. Sino daw may gusto?
Kami po.
Magbaka kayo.
<laughs> Hindi naman.
Grabe ka, Mark. Dati po siyang Boko girl.
Ito pa isa kay Ronnie.
Ang hirap na mainom ito.
Mother Gopika, anong
Hare Krishna, Ribal. So fresh, refreshing.
So very good in your health.
Yeah.
Especially early in the morning.
Ito. Sarap to.
Sayang yung sa loob, hindi
Sarap, lalo na pag nature. Galing sa nature, sarap.
The nature will provide.
Yeah.
Yung lasa niya. Grabe. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong lasa talaga. Sa likod pala ito masustansya. Ba't ano ka ba?
Siyempre, may mga ano namin.
Ah, hindi. Kasi dito yung CR.
Hindi lang green ang merong buko, kundi brown.
Wow. Trivia.
Siya naman daw kasi.
Ano masasabi mo?
Saglit lang.
Napakasarap. Kaya pumunta na kayo dito ngayon.
Tubig ka!
So, yun na nga, natapos namin mamulot ng basura at natapos na rin kami kumain at uminom ng buko juice. Ngayon, babalik na kami kasi meron pa kaming kailangan puntahan at may kanya-kanya kaming service na gagawin.
Ano yung experience nyo ngayon na nagkaroon tayo ng tulungan at nagpulot tayo ng mga basura? Ano experience?
Okay, starting from Ronnie, ano yung feeling na nagpulot tayo ng basura at nagtutulungan?
So experience ko is pag nagsama-sama kami is mas madaling matapos, is masaya, masayang kwentuhan, masayang basta yun.
Masaya kasi nagtutulungan kaming lahat, mabilis matapos yung mga gawain and then ano lang, positive vibes. Kaya eto, masaya kami na naglinis kami lahat dito!
Okay.
Masaya kami, masaya.
Gopika.
Hare Krishna, masaya po, meron kaming cooperation, lahat nagtutulungan bawat isa. Hindi lang isang kumikilos, kundi lahat.
Feeling great! Feeling great. Oh, yun lang.
Okay, Kamala.
Feeling good.
See you next week. <laughs> Maraming magagawa pag sama-sama.
Masaya pag nagtulong-tulong.
Eto, sobrang saya kasi para malinis ang kapaligiran.
So kami ulit yung Zero Waste Warrior ng Eco Village. So kita-kits tayo sa next week.
Bravo.
Hare Krishna!
Hare Krishna! See you to the next! Okay, ngayon, tapos na po tayo. So, ngayon pawis-pawis yung mga team namin. So, ngayon ito na po, magliligpit na po tayo para pumunta na para kumain. Ito si Mother Melody, pawis na pawis na. Si Mother Gupita, pawis na pawis na pero maganda pa rin.
Siyempre, kailangan fresh tayo.
Blooming pa rin. Si Mother Kamala, ito din, kahit na pawis na pawis na, maganda din.
Ah, syempre maganda kami.
Ito din si Mother Sarati.
Yes, sobrang ganda ang feeling.
Tapos ito yung cashier ng kahera ng aming team.
Yes, it's very happy, happy, happy.
Ito yung pinakatalaga kami na owner namin. Ito yung pinaka-presidente namin.
Alam nyo, talagang yung pagtulungan talaga, mas marami kang nakaka-accomplish at saka of course, mas madali gawin lahat. So, mas madali magawa yung isang bagay. Tapos, pangalawa, masaya.
Sarado.
Ang sabi nga nila, if you walk alone,
You feel alone.
mas mabilis yung pupuntahan mo. Makapunta ka ng mas mabilis sa pupuntahan mo. But if we walk together, mas malayo yung mararating natin. So, ganoon, di ba? Solid. Tapos na yung araw na to, isang oras mahigit. Ngayon, eh, magkuha naman kami, kakain naman ngayon. At sana ma-inspire pa namin yung iba na sumama sa aming proyekto. At sa tingin ko, ikagaganda to ng aming community. At saka, it's a sign of our reciprocation na rin at saka gratitude sa pagbibigay at pag-aalaga sa amin ng aming community. So, lakad-lakad ka naman, sige, atras ka <laughs> sa aming community. Maganda kasi, of course, para sa community, makatulong kami sa community, makatulong kami sa ating bansa, at makatulong sa nature. Diba? Kasi diba, kung hindi man natin kaya masolusyonan yung climate change, pero at least ma-reduce man natin at hindi na tayo maging dagdag sa problema. So yun lang naman. So maraming maraming salamat sa lahat sa inyo. Kita-kits tayo next week. Bye!